Guys, another day na naman tayo for today's video. <laughs>
Ay, ang ganda, black na black ako.
Kaya nga eh.
Ganda ni Ate Jean.
<laughs> Asa na?
Napaka-hero.
Taray. Ayan, kagabi lang yan.
Gagamitin ka?
Sa mga nanonood ng mga videos ko, ano ba yan? Nabubulol ako. Bali, nang ito, deliver to papunta ng Calamba, Kakamba.
Viewer.
<laughs> Ay, Cabuyao pala, di ba ang layo? 153 yung ano niya, yung SF ng mahal. Tapos, dalawang beef biryani lang naman yung binili niya. Ito po. Ito na po yung bayad niyan. Salamat. So, yan yung Ate Jen sa Cabuyao, Laguna. Hello! Mga regular customer namin ng Inasal. Andito sila para mag-dine in. So, yun, halos araw-araw bumibili nga sila ng Inasal. Yung unang dalawang Muslim na bumibili, halos araw-araw, siguro ano yun, limang araw na sunod-sunod. Tapos ngayon nagsawa na sila. Kaya yung bumibili naman ngayon, yung mga nirecruit niya, yung mga kasama niya rin sa baba. So guys,
Saan yung ano?
ang lalaki ng manok namin, oh, yan oh.
Saan yung basta ate?
Yan, yung isa kasi gusto niya plain rice lang.
Inasal po! Tatalik na pala.
Hi guys, nakarating ako ng Super 9 kasi naghahanap ako ng nachos. Kasi yung supplier ko, wala pa raw silang stock. Meron daw dito. Ewan ko kung anong klaseng nachos. <laughs> Wala naman. So, wala naman akong nakitang nachos doon. So, ayun ang aming order. Huge wave na kaming dalawa ni Janea. Kasi meron yung susunod guys. Ito, wala tong drinks. Ayan, hindi pantay.
Hindi ka pantay.
Hindi. Kaya man. Ganun din naman yan. So, ito na guys, yung price. Ayan. Salamat! <laughs> Tagbiryani naman kami for today's video. Pastilan pa.
Lahat po, ito lang po.
Ito lang po, pastil lang.
<laughs>
Yan, sa akin ko, may extra extra rice talaga.
Ang kulit ni Ron ng
Yung ka sa akin isa. Thank you.
Tapos na agad sila. Yes.
Food trip ka malala ah.
Ang daming binili ni Yuan sa sarili niyang pagsisikap. <laughs> Galing yung pera niya sa sarili niya Oo nga.
Mas masarap bumili, no? Yung sarili sikap mo.
Nag-working student na yan.
Bibili pa yan.
<laughs>
Natingin lang ako.
Ano? Akala ko bibili pa eh.
Mukhang may susi ka ng kotse ah.
Bahay na. Baka masaraduhan.
<laughs> Dinala mo na talaga yung susi niyo.
Picturean ko muna.